Magandang umaga sa inyong lahat. Ang tatalakayin natin ngayong araw ay tungkol sa paksang pagbasa sa iba't ibang disiplina. Meron tayong tatlong pangkalahatang disiplinang kinabibilangan sa mga teksto o teksto sa antas tersyarya. Ito ay ang likas na agham, teknolohiya at matematika, agham panlipunan at humanidades. Bawat disiplina ay may tiyak na set ng mga terminong ginagamit na tinatawag na register. Ito yung tinutukoy nating mga jargon o mga terminolohiya na batay sa iba't ibang mga grupong kinabibilangan. Ang mga salitang ito ay maaaring magkaroon ng isang kahulugan lamang dahil eksklusibo itong ginagamit sa isang tiyak na disiplina. Dalawa o mahigit pang kahulugan dahil ginagamit sa dalawa o mahigit pang disiplina. At isang kahulugan lamang sa dalawang magkaibang disiplina, gawa ng pagkakaroon ng ugnayan ng mga disiplinang ito. Ang bawat disiplina rin ay may kanya-kanyang paraan ng paglalahad ng mga impormasyon. Ito ang pagsasalaysay, paglalahad, pangangatwiran, at paglalarawan. Tunghayan natin ang panonood ng video para sa likas na agham at mamaya tukuyin natin ang mga asignatura na nakapaloob sa likas na agham o natural science.
Okay, batay sa inyong napanood, naitala rin ba ang mga iba't ibang larangan na nakapaloob ang siyensya, ang likas na agham, at teknolohiya? Sige nga, magbigay nga kayo ng mga asignatura. Okay, tama yon. Meron tayong biology, chemistry, physics, earth science, meron tayong astronomiya, meron naman tayo sa teknolohiya tulad ng engineering, arkitektura, information and, commu- information and communication technology, at marami pang iba. Ngayon naman ay tunghayan natin ang mga asignatura na nakapaloob sa matematika.
Branches of mathematics. Algebra. Introduction of a variable in place of an unknown number. Arithmetic. Involves operations such as add, subtract, multiplication, and division. Geometry. Study of shapes, figures, size, and their properties. Trigonometry. Studies the relationship between the triangle's lengths and angles. Calculus. Also called a study of continuous change. Number system. Mathematical notation of numbers using a set of symbols.
Pure mathematics. Study of concepts beyond practical applications. Applied mathematics. Application of maths in varied fields such as science. Discrete mathematics. Study of discontinuous or discrete mathematical structure. Thank you for watching. For more, visit
Okay, napanood niyo rin ba yung mga asignatura? Nailista niyo rin ba yung mga asignatura na kabilang sa matematika? Okay, tama. Meron tayong number system, meron tayong pre-calculus, meron tayong calculus, meron tayong algebra, geometry, meron tayong discrete mathematics, meron tayong applied mathematics, meron tayong arithmetic. Lahat ng yan ay nakabilang sa matematika. Okay, tunghayan naman natin ang tungkol sa teknolohiya.
our site.
Okay. Batay sa inyong napakinggan, meron tayong mga masama at mabubuting na idudulot ng teknolohiya. Gayun din, ang paggamit ng cellphone para sa online class, para sa pagsasaliksik, ay mabuting paraan ng paggamit ng teknolohiya. Pero ang paggamit ng cellphone sa paglalaro ng mga online games ay hindi nakakabuti kung ito'y lalabis sa oras. Kaya marami rin tayong mga uh, kurso na maaari nating ihanay na nakabilang sa teknolohiya tulad ng Information and Communication uh, Technology or I C T. Meron tayong engineering, meron tayong arkitektura na kabilang din sa technology at sa mga computer programs. Ngayon ay tunghayan na natin ang pagtalakay. Ano nga ba ang likas na agham, teknolohiya at matematika? Ito ay kadalasang nakasulat sa paraang paglalahad, paglalarawan at pangangatwiran. Karamihan sa mga nilalaman ng mga teksto sa, sa disiplinang ito ay paktual. Pag sinabing paktual, makatotohanan at produkto ng eksperimento. Ibig sabihin, maaaring yung sa, sa science, meron silang experimentation, sa biology class, sa chemistry class, o kaya sa physics. Lalo na ang mga teksto sa likas na agham or natural science. Maliban sa matematika, posibleng ang isang termino ay ginagamit sa isa o mahigit pang akda. Pwede naman natin gamitin ang sa biology yung mga termino sa chemistry. Pero hindi, la, hindi sa lahat ng pagkakataon ay pwede natin gamitin ang mga termino sa matematika sa ibang uh, bahagi or sa iba pang uh, bahagi ng siyensya o sa iba pang uri ng agham or siyensya. Tunghayan naman natin ang video para sa agham panlipunan or social sciences.
Created using Powtoon.
Okay, natunghayan na natin ang mga asignatura na nakapaloob sa Agham Panlipunan or Social Sciences. Nailista nyo ba yung nailista ko tulad ng abogasya, katulad ng history o kasaysayan, tulad ng um, antropolohiya. Okay, kasama rin dito ang pilosopiya, sosyolohiya, economics, kasama rin dito yung pamamahala ng pananalapi, linguistika at iba pa. Tunghayan naman natin yung ikalawang video para malaman natin yung iba pang hindi nabanggit sa naunang video para sa mga asignatura na kabilang sa Agham Panlipunan.
Upang higit nating maunawaan ang kahulugan ng agham panlipunan, kailangan lamang natin intindihin ang tatlong parirala.
Ang una ay ang pag-aaral ng relasyon ng tao, pangalawa, lipunang ginagalawan, pangatlo, kalipunan ng gawain. Sapagkat ang agham panlipunan ay nais malaman kung ano ang relasyon ng tao sa kanyang lipunang ginagalawan at nais nitong alamin kung paano siya kumikilos, kung paano siya nakikipagkapwa-tao sa isang lipunan na kung saan ay may kultura, na kung saan ay may relihiyon at kung saan ay may paniniwala at tradisyon. At ayan ang inaalam ng agham panlipunan o sa Ingles ay tinatawag nating social sciences. Ang una sa mga sangay ng agham panlipunan ay tinatawag nating sosyolohiya o sa Ingles ay sociology. Sa sociology o sosyolohiya, tandaan lamang natin ang salitang lipunan or sa Ingles ay society, wherein in English it is the study of society, pag-aaral sa lipunan, ang interaksyon ng mga tao, gawi at kilos ng tao sa isang lipunan, mga proseso ng lipunan at ang mga institusyon na siyang gumaganap ng mga responsibilidad sa isang lipunan. Tandaan, sosyolohiya, pag-aaral sa lipunan o lipunan. Pangalawa, ang pangalawa naman ay agham pampolitika o sa Ingles ay political science or science, political science. Ang tatandaan naman natin dito ay batas, pamahalaan at pamamahala. Inaaral at nagkakaroon ng pananaliksik kung paano ang isang pamahalaan na gumagalaw sa kanyang bansa. Inaalam kung paano nagkakaroon ng batas, ano-ano ang mga batas na ipinatutupad at kung paano namamahala at anong uri ng gobyerno meron ng isang bansa. Pangatlo ay ang arkeolohiya. Ang arkeo- arkeolohiya, tandaan lamang natin dito ang pamumuhay at kultura ng sinaunang tao. So, nagkakaroon ang ating mga archaeologists ng paghukay ng iba't ibang lugar, sa iba't ibang lugar upang malaman kung paano mamuhay at paano ang kultura ng mga sinaunang tao. Nagkakaroon sila ng paghukay ng fossils at artifacts. Kapag sinabi nating fossils, ito ay ang mga naiwang buto, mga naiwang mga katawan ng mga nabubuhay na tao o hayop. Samantalang pag sinabi nating artifacts, ito naman ay yung mga naiwanang gamit tulad ng mga baul, tulad ng mga tulad ng mga damit, maaring mga kagamitan sa panghuli ng mga hayop o maaring ginamit ng mga sinaunang tao. Pang-apat na agham panlipunan ay tinatawag namang Antropolohiya. Sa antropolohiya o sa Ingles ay anthropology. Ang anthropology ay pag-aaral sa katangian ng tao at kultura. So may kaugnayan ng antropolohiya kay sosyolohiya, may kaugnayan din sa antropolohiya kay kasaysayan sapagkat inaalam nito kung ano ba ang katangian ng tao at ng kanyang kultura. Ang susunod ay economics. Sa economics, tandaan natin ang tatlong salita: produksyon, distribusyon, at alokasyon, na kailangan matugunan ang mga pangangailangan ng tao. Anong kaugnayan ni economics sa kasaysayan? Sapagkat, paano ba tinugunan ng mga sinaunang taong kanilang pamumuhay kung wala pang mga teknolohiyang naimbento? Kung ang mga tao ay naging ay nomads o walang permanenteng tahanan, paano nila natugunan ang kanilang mga pangangailangan? Isa pa sa mga agham panlipunan ay ang heograpiya or geography sa Ingles. Ito ay ang focus na pag-aralan ang pisikal na katangian ng mundo. Tandaan lamang sa heograpiya ay pisikal na katangian ng mundo, kung saan pinag-aaralan ang anong lupa, anong tubig, klima, at vegetation, at marami pang iba na siyang nakakaapekto sa tao. Sa katunayan, ang heograpiya ay may malaking ambag sa kasaysayan sapagkat ang heograpiya ang nagsisilbing battleground ng mga nangyari sa nakaraang panahon. Pangpito ay ang kartograpiya, na siyang pinakamahalaga sa pag-aaral ng heograpiya. Kung ang heograpiya ay katangiang pisikal ng mundo, ang kartograpiya naman ay ang pag-aaral ng iba't ibang mapa, tulad ng political map, economic map, mapa ng Pilipinas, mapa ng mundo at marami pang mapa na siyang ating nagiging gabay sa direksyon, sa lawak, sa laki, sa dikit-dikit o anong uri ng heograpiya meron ng isang bansa.
Samantalang, ang linggwistika ay isa pa sa mga agham panlipunan na ang focus ay pag-unlad ng mga wika ng mga pangkat ng tao. Inaaral nila ang mga iba't ibang wika na umiiral sa mundo tulad ng Tagalog, Filipino, Espanyol, Ingles, German, at marami pang iba. At ang panghuli sa pinakamahalaga rin na parte o bahagi ng agham panlipunan ay ang estatistika, na kung saan ay gumagamit ito ng numero o bahagdan na may kaugnayan sa tao. Halimbawa, kailangang alamin ang bahagdan ng krimen sa Pilipinas. Gumagamit tayo ng estatistika. Halimbawa, kailangan nating alamin ang bilang ng populasyon ng ating bansa. Gumagamit tayo ng estatistika. And that is very important in social sciences, lalo na kapag gumagawa tayo ng mga pananaliksik. So, nagbigay lamang ako ng eleven na mga social sciences at meron pang ibang social sciences na maaari nyong mahanap sa ating Google.
Okay, class, natunghayan natin, dagdagan naman natin yung listahan natin ng mga asignatura o disiplina na kabilang sa agham panlipunan. Isama na rin natin ang estatistika or statistics, isama na rin natin ang archaeology, ang political science, isama na rin natin ang anthropology, okay, at cartography. Isama na rin natin ang geography. Yun yung karagdagan para sa mga asignatura o disiplina na kabilang sa agham panlipunan. Talakayin na natin, ano nga ba ang agham panlipunan? Ito raw ay paktual na impormasyon din ang laman ng mga teksto sa disiplinang ito. Gamitin sa larangang ito ang paraan ng paglalahad ng mga kaisipan, ang pagpapaliwanag at pangangatwiran. Hindi rin eksklusibo sa isang disiplina ang isang termino dahil maaari rin itong gamitin sa iba't ibang kaugnay na disiplina tulad ng sosyolohiya, antropolohiya at linguistics, accountancy, economics at pamamahala ng pananalapi, at abogasya at agham panlipunan or political science. Tunghayan naman natin kung ano nga ba ang humanidades or humanities.
Okay, batay sa inyong napanood, maraming mga binigay dyan na ukol sa humanidades, kung ano nga ba ang humanidades, or mga asignatura na ukol sa makatao o asignaturang pantao. Kaya meron tayong tatlong anyo ng pagsulat ng humanidades. Una, pwede nating impormasyonal, persuasive, okay? At maaaring ito ay binubuo ng panghihikayat, at meron din namang creative o pagiging malikhain. Sa impormasyonal, syempre nagbibigay ng impormasyon. Sa persuasive, nanghihikayat. At syempre, uh, ang lahat ng ito ay sinusulat sa paraan uh, ng maaaring pasalaysay o maaaring paglalahad o pwedeng paglalarawan o kaya ay pangangatwiran. Okay, sa humanidades, uh, masabi natin na lahat ng mga gawain patungkol sa tao, tulad halimbawa ng mga gawain sa pagdidisenyo, mga gawain sa pagguhit o pagdodrawing, musika, pagsayaw, lingwistika o wika, panitikan o literatura, yan, lahat ng mga patungkol sa sining, uh, pagdidisenyo, arkitektura, lahat ng yan ay maaaring may kinalaman sa asignaturang or sa uh, pangkalahatang disiplina na humanidades or humanities. Okay, ano nga ba ang humanidades? Sa disiplinang ito ay maaaring magkaroon ng formal at informal na wika. Gawa ito ng pagiging malikhain, simbolikal at metaphorical ng ilang teksto. Tulad ng panitikan, maaaring factual o hindi ang mga impormasyong laman ng teksto. Ibig sabihin ng factual, makatotohanan. Pwedeng ang humanidades ay nabibilang sa fiksyon or gawa-gawa lang ng isip or imahinasyon, at di fiksyon, makatotohanang datos na mula sa kasaysayan, mula sa totoong mga impormasyon o totoong datos.
Paktual na mga tekstong panghumanidades kabilang sa mga disiplinang wika, pagpipinta, pagdidisenyo, arkitektura, sayaw at sports. Produkto naman ng malikot na guni-guni ng manunulat ang mga impormasyon sa isang akdang pampanitikan. Ibig sabihin, sa isang akdang pampanitikan, pwede siyang makatotohanan or di piksyon, pwede siyang piksyon or di makatotohanan. Ngunit may mga akdang pampanitikan naman na hango sa mga totoong kaganapan sa lipunan, gaya na lamang ng mga historikal na nobela at maikling kwento. Yung mga akda na batay sa kasaysayan, batay sa totoong uh, buhay ng isang tao, ay ito'y nabibilang sa di fiksyon, factual o makatotohanan. Okay, tapos na natin ang ating aralin bilang individual na gawain. Ito yung mga tanong. Sa unang katanungan, magbibigay kayo ng refleksyon, ano-ano ang pangkalahatang disiplina. Mag- magbigay kayo ng tiglilimang halimbawang asignatura sa bawat isa. At ikalawa, ipapaliwanag nyo ang bawat asignatura. Disclaimer lang po ay yung mga ginamit ko sa video ay hindi po sa akin. Maraming salamat po dun sa mga video na ginamit ko para po matapos ang aking klase sa araw na ito. Um, maraming maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. Hanggang sa muli nating klase, paalam!